For today's video ay pupunta tayo sa baybay maghanap ng barya.
Huh?
Tara!
Nakakamiss lang kasi yung bata pa ako ginagawa ko to. Dati is nakakuha kami ng sampu, lima. Since nandito na ako sa probinsya, why not? Gawin ko ulit yung ginagawa ko ng bata pa ako.
So guys, dito na tayo. Tara!
Ang sarap lang isipin na maging bata ulit, no? Yung tipong wala kang problema, wala kang iniisip, yung nasa isip mo lang is puro laro. Ang sarap isipin, no? Hay, ang sarap maging bata ulit.
So sa ngayon guys, wala pa tayong nahanap. Kahit piso, wala. Pero hindi tayo susuko. Dapat makahanap tayo kahit piso lang.
Okay.
A few inches later.
Grabe mga yags, ang hirap maghanap.
Di totoo yan.
Ang hirap hanapin. Hirap, mahirap. Wala pa ako nahanap guys. Baka mamaya makahanap tayo. Hirap maghanap. Woo. Let's go, let's go. So yun guys, may nakita tayo. Ito tayong barya. Ito, ito, ito. Yan, may piso na tayo. Yan, tingnan, tingnan. Oh, piso. Guys, meron na tayong barya guys. Piso. Hindi na tayo umuwi. Kaya sabi ko kanina, piso lang, okay na.
Pwede na!
So yun guys, pauwi na ako. Piso na tayo, piso. Yes! Piso na, makita tag G's no? Karon ba na makita?
Habang papauwi ako, may nakita ulit ako na piso.
Yun guys, piso. Meron na ng piso guys, yun na. Kita niyo yan? Yan, piso! Yun guys, thank you so much guys panonood. Like, share, and follow. Tara.